Si Ka-T H ay wala pa gaanong nalalaman sa paghahanap ng mga nakatagong kayamanan ni Yamashita, sapagkat kamakailan lamang siya nagkaroon ng interes tungkol dito dahil sa mga pinaghihinalaan niyang mga posibleng marka sa kanyang lugar. Sinubukan niyang libutin ang buong lugar at ayon sa kanya ay marami siyang mga nadiskobre na mga marka. Sadyang higit na makakatulong talaga ang mga marka sa paghahanap ng mga nakatagong kayamanan sa isang lugar. Kung mas maraming mga marka, ay tiyak na mas magiging tumpak ang ating magiging pagbasa sa kahulugan ng mga ito. Base na rin sa aking sariling mga karanasan, kapag mas maraming mga marka ang iniwan ng mga sundalong Hapon sa isang lugar bilang palatandaan, ay malaking deposito ang kanilang tinago dito. Ngunit ang gustong itanong ni Ka-T H dito ay ang tungkol sa mga decoy markers. Nais malaman ni Ka-T H kung ang ating ginawa ay sundan ang mga decoy markers, meron ba tayong mahuhukay na mahalagang bagay? O ang mga decoy markers ay pawang panlilinlang lamang ba talaga ang pakay ng mga ito? Maraming mga marka. Umpisahan muna natin sa maraming mga marka na natagpuan ni Ka-T H sa kanyang sinusuring lugar bago natin talakayin ang tungkol sa mga decoy markers. Gaya ng aking sinabi kanina, kapag marami tayong nadatnan na mga marka sa isang lugar, ay mas magiging tumpak ang ating pagbabasa sa kahulugan ng mga ito. Sa madaling salita ay alam natin kung saan tayo mag-uumpisa sa ating paghuhukay. Ang tangi ko lamang pinag-aalala dito para kay Ka-T H ay isa pa lamang siyang baguhan. At ang isa sa malaking problema pagdating sa mga baguhan ay ang pagkilatis sa mga marka kung ang mga ito ay man-made o nature-made. Sa madaling salita ay hirap silang tukuyin kung ang isang marka ay lehitimong palatandaan na sadyang iniwan ng mga sundalong Hapon o pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Ituring na lamang natin na lahat ng mga markang natagpuan ni Ka-T H ay sabihin nating mga lehitimong marka. Para mas magkaroon tayo ng malinaw na pagbasa o pag-decode sa kahulugan ng mga ito, ay kailangan nating gumawa ng sketch map. Ang sketch map ay isa itong top view na mapa ng lugar na ating iginuhit. At ang mahalagang laman nito ay ang mga markang ating natagpuan na siyang nagbibigay detalye sa mga orihinal na ayos at kinalalagyan ng mga ito.
Decoy na marka. Ang decoy markers ay sadyang ginawa at hinalo ng mga sundalong Hapon sa mga lehitimong marka. Kaya ang sino man na hindi gaanong magaling bumasa ng mga marka ay siguradong mahuhulog sa panlilinlang ng mga decoy markers. Maraming mga decoy markers ang ginamit ng mga sundalong Hapon at ang karamihan sa mga ito ay may pagkakahawig sa mga karaniwang uri ng mga marka. Ang ilan lamang sa mga halimbawa ay ang tinatawag na mga inverted arrows. Kung pagmamasdan mo ang itsura ng mga inverted arrows, lalo na kung isa ka pa lamang baguhan, ay iisipin mo talaga na ito ay isang karaniwang arrow sign lamang na nakaturo sa isang direksyon o lokasyon. Sa mga hindi nakakaalam, ang isang inverted arrow na marka ay sa opposite direction o kabaliktarang direksyon ang tamang pointer nito. Ibig sabihin, ang ulo ng isang inverted arrow sign ay nakaturo ito sa maling direksyon at ang buntot nito ang siyang nakaturo sa tamang direksyon. Kung nais mo pang malaman ang tungkol sa mga inverted arrow signs, ay meron na akong ginawang video tungkol dito. Ang decoy markers ay maaari natin itong maengkwentro bilang mga surface at buried markers. Kung ang isang decoy marker ay ating naengkwentro sa ibabaw ng lupa, ang layunin nito ay para magdulot ng kalituhan sa mga direksyon at tayo ay ilayo sa tamang lokasyon kung saan nakabaon ang deposito. Ang decoy marker naman na ating naengkwentro sa ilalim ng lupa ay meron din itong intensyon na tayo ay bigyan ng maling mga direksyon. Pero ang higit na nakakatakot dito ay pwedeng nakaturo ito sa mga patibong. Bilang isang halimbawa ay pwede itong nakaturo sa isang pader ng water trap. At kung ito ang siyang ating binasag, tiyak na dito magwawakas ang ating paghuhukay. Decoy Treasure Deposit. Kung may mga decoy markers, ay meron din decoy treasure deposits na siyang gustong malaman ni Ka-T H sa kanyang komento. May mga sitwasyon na ang mga decoy markers ay nakaturo ito sa isang lokasyon kung saan ay ating madadatnan ang mga nakatagong decoy treasure deposits.
Ngayon, ang layunin naman ng mga decoy treasure deposits ay para linlangin ang mga treasure hunters, lalo na ang mga baguhan na kapag ito ang siyang kanilang nadatnan ay iisipin nila na sila ay nagtagumpay. At dahil dito, tuluyan na nilang lilisanin ang lugar, gayong hindi nila alam na ang tunay na deposito ay nananatiling nakatago sa kinalalagyan nito. Ang mga decoy treasure deposit ay maaring mga small treasure deposit lamang o giveaway. Nature-made na marka. Pwede na rin nating sabihin na ang mga nature-made na marka o markang pawang gawa lamang ng ating kalikasan ay mga decoy markers. Sadyang marami sa mga baguhan ang nabibiktima ng mga nature-made na marka. At ito ay madalas na nauuwi sa pagsasayang ng maraming oras at matinding pagod lamang. Kaya noong simula pa lamang na ako ay nag-umpisang magbahagi ng aking mga nalalaman dito sa YouTube, ang gusto kong ituro sa lahat, lalo na sa mga baguhan, ay ang pagkilatis sa mga marka kung masasabi nating ito ay lehitimo o hindi. At ako naman ay labis na natutuwa dahil sa may mga ka-T H tayo dito na natutunan kung paano gawin ito. Ang masasabi ko kay ka-T H. Ating balikan ang komento ni ka-T H kung saan ang masasabi ko dito ay higit na makakatulong kung ikaw ay gumuhit ng isang sketch map. Dahil sa pamamagitan nito ay mas magiging malinaw ang ating pagdi-decode o pagbasa sa maraming mga marka na iyong natagpuan. Kung ikaw ay hirap sa pag-decode ay maaaring isend mo na lamang ito sa aking email. Pagdating naman sa mga decoy markers, maaring ang mga ito ay nakaturo sa isang nakatagong maliit na deposito o giveaway lamang. Ngunit dapat nating malaman na hindi ito ang tunay o ang pinakadeposito na siyang pakay nating hanapin. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.